Kamusta ang movie marathon nyo ni Paulo kagabi? Panibagong update agad ang bumungad. Kim Chiu nasa bahay ni Paulo umuwi. Mag-asawa na nga talaga ang dalawang ito. Marami din kasing residente ang kumakalat ngayon sa social media bilang kapitbahay ni Paulo. Bilang privacy at malaking respeto, hindi nila kinukuhanan ng litrato. Bagkus, chinichika lang nila sa mga comment section. Madalas daw umanong bumisita doon si Kim Chiu. May dalang food. True na true, hindi na ito basta friends lang o magkatrabaho. Ayon nga sa mga komento, wala naman masama kung magkasama sila. Kikiligin pa nga kami kasi mas lalo lang namin napapatunayan na hindi sila fan service. Lahat ng care nila sa isa't isa at sweet moments ay totoo. Maraming bashers ang nagsasabi na ginagamit lang ni Paulo si Kim dahil sikat at kailangan lang pakisamahan ang pagiging bubbly ni Kimmy para sa kasikatan. Giit naman ng mga fans, walang katotohanan ito at nagsalita na rin si Paulo Avelino about sa issue na iyan. Walang fan service, lahat ng mga ginagawa para kay Kim Chiu ay walang halong kalokohan. Ayon pa sa isang komento, hindi na kayo nasanay sa mga haters. Palagi na lang linya iyan dahil ayaw nila na magkatuluyan ang dalawa. Bitter na bitter, bitter sila sa KimPau. Palaging sinisiraan sa social media. Anong masasabi ninyo sa mainit-init na update na naman? Din ba?